Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ang gawa niya. Pinagmamasdan niya yung mga lobo. Ang cute naman. <laughs> Yung first time mong ma-in love.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Hindi niya na namamalayan. Nakaukay na siya. <laughs> Ba? Mukhang mahirap ang pipilian natin ah. Ha? Papaisip pa eh. Ano ba? Pipili ba? Pipili ba ako? Hindi. <laughs>
Oh no!
Ah. Mukhang nagsisi. <laughs> Nako! Lagot. Ah, sintensya.
Sorry, sorry.
Tinola. Bagsak. Naging ulam ka tuloy. Ba! Lupit naman nun. Ah, binawasan niya para gumaan. Ah, matulungin tong aso na to ah. Ang galing naman. <laughs> Talaga lang. Nangyari. Seryoso sila. Ah. Ayun. Huh? Ano ba talaga? Tama ba? Tama yung nauna eh. Ay, yung referee na. Naguluhan na. Ah. Klase. <laughs> Viral talaga. Yung may siraulo kang kapatid.
<laughs> Loko-loko nga. Ilag ko. Ba? Ah? May ganun. Talagang utot pala talaga yun. Sinabay niya lang. Ah. Ba, kapal naman. Ba? Kapal nga. Ay, nako. Laging si pare. Ba, style niya rin. Ginaya rin. Kaso, walang dumaan.
Sa bahay namin ngayon. Wait na, ano mo nga yung ilaw?
Ang liwanag naman. Oh, ayan.
Yan.
Si tatay pala yun. <laughs>
And then go, okay, so 1, 2, 3. Here, little 1, 2, 3, and then sandwich, and then go, and it's gone. And watch this, do it again. And it's back. No, no, no.
Oh. No way. Bilis na kamay. Lala. Hindi niya na nakita.
Stop, stop.
Ganda naman dyan.
Taas mo yung kamay mo. Baba mo yung cellphone.
Huh?
Sige, ikot ka.
Akala niya siya. <laughs> Fake snake prank. At may lalabas pala. Ah. Yari. Malungkot ang pag-alis niya.
<laughs> Sasakay na siya sa kanyang private jet. Paalam mga kaibigan. Ang lakas ng trip ah. <laughs> Ayan, nakalipad na. Mainit. Tapos pinasa. Lagot.
To you. Happy birthday to you. Ilang taong ka na? Sige, ang sarap mabuhay dito sa mundong ibabaw. Happy birthday to you. Let's go, come on. Happy birthday, Papa.
Bagong version niya na.
Ah, kuya, pwede pa ikot pa ako ng isa. Malapit na tayo, sir, ah. Hindi, gusto ko lumaki yung bill ko eh. Oo.
<laughs> Grabe naman. Sinigang na Barney. Eh, ganyan yung kulay. Ah, ano ba talaga?
Boss Liam, konting payo nga dyan tungkol sa love life.
Ay, nako.
Ang advice ko sa'yo, huwag ka mag-love life kung ayaw mo magulo buhay mo. Mag-unli ka na lang.
<laughs>
Ay, bakit? Okay ka lang? Sama ang pakiramdam mo?
Nanghihina yung asawa niya.
Nanghihina na ako. Ay, wala po bang dumadating na parcel?
Wait lang ha, titingnan ko.
Hmm?
Mahalagang paalala, ang parcel ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ay, nako. Cancel ang selos. May dalang kaldero ng kanin sa Jollibee. Talagang kaldero ang dinala.
Hola mis amores, aquí estoy empezando un recorte.
<laughs> Pati kalbo magpapagupit na. Dahil sa babae. <laughs>